Kaya pala, dito, balik tayo doon. Kasi na-interview na natin si Boss Jeff dito sa part na to. Lininaw lang natin yung mga kung saan-saan galing. Kasi hindi natin yun ano. Ayun, dito tayo ngayon sa sprint, no? Kasi nasa sprint tayo sa pan race. Ano yung sistema mo pala, Boss Jeff?
Ang sistema ko sa fundraiser, una tayo sa fundraiser. Boring toss talaga.
Toss.
Toss.
Tapos iniba mo yung kulungan.
Oo, naggawa kayo ng yung mabilis sa trapping, na loop.
Single loop, oh.
Oo, isa ana'y pang pabilis ng oras baga.
Oh, nang kuha ng ibon.
Oo, nang kuha ng ibon.
Ibig, motivation.
Tapos, motivation.
Ibig sabihin, nung pumunta kami dito, nasa malaking loop lang talaga si Boss Jeff.
Binigyan ko sa inyo. Doon na.
Ayan, siguro more on sa mga fancier, siyempre alam nyo ang adjustment, no? Siyempre alam nyo yung mag-adjust tayo kung palagay nyo ay sa advice ni Boss. Nakikita rin naman natin sa mga fancier dito, no? Makikita mo yung mga sprint, nakahiwalay talaga <laughs> yung ano nila, may pang loop to loop or single loop sila.
Oo.
Yan, yun yung motive, ano ni Boss.
Kailangan pati sir manalo eh. Dalawang pagatasin eh, dalawang bibi.
Oh, kambal ba?
<laughs>
Ayun, kambal pala yung ano ni Boss Jeff, no? Ayan, kailangan talaga manalo sa land.
Sa pooling.
Yun rin yung sa akin, sa part ko, kailangan manalo ka talaga sa land, hindi lang sa dulo, no? Ibig sabihin, depende na sa iyo.
Kasi sir, pag yung iba, hinihintay lang mag long distance, eh paano kung yung race natin na malayo na, hindi ka pala rin. Hindi, may na yung nakakauna-una ka.
Na nakakadali ka sa unahan. Ayan, yan, ang sistema ni Boss ay TOS, no? Number one yung training.
Training.
Kailan kayo nagti-training pala?
Araw ng loading.
Araw ng <laughs> loading. Di ba yung mga to? Hindi araw-araw.
Hindi. Tuwing araw lang ng loading.
Araw lang ng loading. Ilang, kung saan yung load, doon kayo magtotos.
Doon ang ano. Kasi kanina, na-delay lang kami, kaya hindi kami nakapagbitaw ng bako talaga.
Yan. Yan. Bako kami ngayon, mamaya ang loading, bukas ang release, no? Naulan dito, smash. Yan. Dapat bako sila, nagkalapan lang. Yan yung sistema niya. Training sa araw ng loading. Anong gamot mo, boss?
Ah, victory lang.
Victory lang yung gamot bago i-load.
I-load.
Pagdating ng ibon, tubig lang.
Yung glucose lang.
Glucose sa tubig. Yun lang. Tapos sa loob ng isang linggo,
Ina-prepare ko lang siya na pahinga ko.
papahinga.
Pahinga. Siguro, ang lipad niya lang pag natos. Kasi, ang pang-sprint na ibon, kailangan niya na yung lakas niya, naka-preserve dun sa liparan.
Pero bakit ang idea mo eh, sa dalawang atos ka, siyempre, sa araw na yon, hindi pagod na yon, hindi naman.
Hindi. Kasi malaki naman yung na-stack nila. Yung nakuha nila doon, kahit gamitin niya ng dalawang beses, okay pa.
Dalawang beses. Oo. Yun yung
Ano naman, pahinga siya, mahaba siya na pahinga. Wag lang yung araw ng loading, tapos ang bitaw mo araw-araw. Medyo pangit na yun.
araw-araw. Medyo katawan niya.
Laglag ng katawan ng ibon.
Ayun, yun yung sikreto ni Boss Jeff. Tos, <laughs> idea lang. Tapos glucose. Tapos, siyempre, bloodline.
Oh, bloodline number 1.
Bloodline. Number one yung bloodline. Kaya pala marami nagtatanong sa akin din kung nag-out ka ng ibon, paano ka kontakin? Nag-out ka ba?
Ay, may Facebook naman ako, sir. Pwede namang in-message lang ako dun.
Si Boss Jeff yan.
Nagpo-post naman din ako, sir, kapag yung may pang-out ako. Ano.
Yan, solid yung ibon ni Jeff dito kasi nga, kaunti lang siya mag-ibon, talagang mapipili mo. Tapos yung ibon na yon is galing talaga kay dito sa line na to, no? Ibig sabihin, producer na rin talaga siya. And kailangan, syempre, producer na, dapat maayos din yung ating sistema.
Oo, sistema.
Ayun, nung sistema nung nakaraan, hanggang ngayon yun pa rin yung sistema mo.
Oo, ayun pala pa rin, sir.
Yan, panoorin nyo na lang yung first video natin, no? Hindi pala namin natanong to, yung mga experience lang. Sa sakit ng ibon, maraming nagtatanong.
Ay.
Sa one eye,
Eh, sir, ang bali ang one life ko, ginagamit ko dyan yung pantao. Pinadrop sa mata. Ang pangalan nito ay, basta, pang ano siya, yung pang sore eyes ng ano, tao, yun ang ginagamit ko.
antibacterial. Paano nakabili nun?
Sa Mercury, kaya may tropa kasi akong ano, kahit din ako magbigay ng reseta, nakakabili ako.
Oo.
May tropa ko sa,
Antibacterial, sasabihin lang.
Bali, experience ko yun sa Nmax ko, yun yung binigay ko.
Tapos uwi niya ng pagang-pagang mata niya.
Ay, oo, kasi nga pag-amata.
Yun. Yan hanggang ngayon ginagamit ko siya. Yung mga nanalo ko na yan, survivor lang yan, papatay na yan eh.
Oo.
Yung sa puli. Kasi si Mrs. nanganak sa Calapan, ay napabayaan ko ba yung ibon ko dito?
Oo.
Wala nag-alaga. Ay, si kuya, pakain lang. Eh, yung ibon ko, nagkasakitan, nagka one eye, gano'n. Tapos pag uwi ko na, ano ko sa recover.
Ginamot mo.
Oo.
Yun lang yung gamit mo, patak na yan.
Oo, yun lang. Pinata ko lang.
Ayan. Sa inasubo, wala.
Pero ang sinusubo ko naman, para hindi sila ma-stress doon sa nabigay na gamot.
Ideal lang.
Yung ideal, para hindi sila mga yayat.
Ideal. Yun lang. Oo. Pero na-experience mo na salmonella.
Oo, sir, nakapagpagaling na rin ako ng salmonella.
Anong gamot ng gamit mo?
Bali sa salmonella, ang ginagamit ko lang dyan ay Herbacure.
Herbacure.
Tapos, yung 4 in 1, 8% bit nakabili nun eh.
4 in 1 na yung sachet, yung powder.
Oo. Oo.
Nilalagay mo sa tubig o saan?
Hindi, sir, yung capsule na ano, yung gawa ng ano, gawa ng, oo, kay Imbit, mag ano ka dun, tanong ka rin.
Ah, capsule na 4 in 1. Ah, may 4 in 1 talaga? Oh. Oh, yan, doon sa salmonella.
Ayan, tapos Sunrox yan.
Ah, Sunrox. Paano mo binibigay Sunrox?
Gumagamit ako ng Sunrox. Di ba, 1.5 sir na tubig.
Ah, tubig. Isang patak.
Tapos isang takip sa Sunrox, takip ng Sunrox, isang ano, alugin mo lang.
Sunrox. Ah, tas
Ayun ang painom mo sa tubig.
ilang araw yun?
Hanggang sa medyo gumandang droppings nila.
Umaga lang.
Umaga, tapos sa hapon, plain water. Tapos sa gabi naman, idea lang.
Ayos yung Sunrox na.
So, ayos yan.
<laughs>
Tapos sa Baliling, may istorya ko na ibon dyan, kaso wala dito yung trophy certificate niya. Yung champion ko ng 100 days, bali, sir, Baliling yun.
Nakabaliling.
Nag-first overall siya, tapos yung isang Baliling, 10th overall.
Ang galing yun, oh.
Tapos yun, sir, yung nag-record sa akin ng simula, Passi hanggang Santo Duro siya, yung nag-first at second, dalawang ibon ko.
Ah, dalawang ibon nalaro mo, first at second lagi.
Oh, lagi. Oo.
Tapos baliling pa.
Baliling. Tapos nag-first overall, nung tumawid siya, nag-first overall naman.
Ultimate. Ah, pero champion pan race.
Oo, champion.
Sa pan race.
Champion.
Ayun, anong sistema mo sa baliling? Paano mo nire-race?
Bali, Baliling, sir. Ang ginawa ko dyan ay ano, ginamot ko muna sila ng Sunrox nga. Oo, Sunrox.
Ayun, yung sabi mo isang takip. Oh.
Tapos nabilad ko, naliguan. Basta mainit ang araw, lagi sila nasa arawan, yun ang mahalaga.
Oh, yun lang. Ang galing yun. Pero naikot ang ulo?
Yung naikot. Tapos yung mild na lang siya nung sinakay ko ng first lap.
Na ganyan-ganyan na lang.
Pag narating siya, switch siya. Pag bumaba, yun, nagaturikot siya.
Naikot. <laughs> Galing.
Wala na yung mga video ko dating ano eh, naturikot talaga pag nadating.
Nadating. Yeah. Pero ano sa'yo, nakakahawa ba baliling?
Sir, nakakahawa talaga kung yung nainuman ng ibang ibon, naiinuman ng baliling yun.
No.
Nakakahawa.
Nakahawa.
Pero kung naka, ano siya, nakaiwalay, hindi naman siya, kahit pa andyan lang siya, basta nakaiwalay, hindi man nagagamit yung inuman niya nung iba, ay okay naman.
Ano? Sa kanker, yung may dilaw sa lalamunan.
Bali, sir, kanker, ang ginagamit ko dyan ay metronidazole.
So, yung pantao.
Oo, yung tig piso ba yun? Dos, pare.
Yun lang. Ilang araw bago binibigay yun?
Binibigay ko yan ay parang 3 times a week para medyo mataas ang dosage yun eh. Kailangan ng bigay mo nun ay may ligta ng isang araw. Ganun.
Yan lang naman masyado ang mga sakit. Nga pala, Boss Jeff, ano ka ba, nagpa-flashing?
Oh sir, ang flashing ko lang, natural lang.
Oh, anong bawang?
Bawang, yung sibuyas, luya, malunggay, oregano yan.
Yan. Eh, inaano mo lang?
Laga lang. Laga.
Laga lang. Tuwing kailan mo binibigay?
Lunes, binibigay ko.
Lunes lang. Ayun, baka meron kang advice or tips sa mga newbie or sa mga hindi pa nananalo or sa mga fancier.
Ang tips ko lang sir na mabibigay is, number one, kumuha ng linyadang alam nilang nananalo sa mga panser. Tapos, huwag tipirin baga sir, kasi yung iba, ay mura to, dito tayo.
Pas gulo.
Mura nga, bandang huli naman, mumurahin mo din.
<laughs>
Kasi hindi man nananalo. Ay kung doon sa may presyo, nabibigyan ka rin naman ng magandang achievement.
Magandang achievement.
Tapos, number two, yung alaga, kailangan tuto ka din. Yung yan, pagtutos. Kailangan yung gamot, nasa tama yung pagbibigay. Yan ang number one ay kasi kahit pa ang galing ng ibon mo kapag ang gamot mo, yung <laughs> salpa ka lang, salpa, ay ganito, maganda daw to.
Oo. Hindi mo alam.
Di mo alam kung paano naman ibigay.
<laughs> Gaya-gaya lang.
Di wala din. Upang ibon.
Ah.
Kailangan observation, yung ibon ay okay pa baga, ganito. Kailangan oras-oras ako, pag derby lalo, hindi ako mapakali niyan eh. Madaling araw pa lang, natingnan ko ng ibon ko. Dito ay okay to. Minsan may adjustment sa derby, minsan naglulod ng Friday.
Oo.
Yun, nag-a-adjust ako nun. Nagbibigay pa ako ng alas 12 ng gabi. Gigising ako, bibigay ako ng gamot. Kasi, oo.
Talagang more on observation ka.
Kasi yung alas 12 na yun, yun yung araw ng Sabado na hindi mo siya mabibigyan na. Kasi Sabado, di ba, nag-adjust na eh.
Oo.
Nasa truck na, biyahe na.
Oo, nasa track na.
Yun, yung Sabadong conditioning ko nung araw na yun, sa gabi ng Friday ko binibigay.
Binibigyan.
Para kinabukasan niya, yung kinabukasan, parang kumpleto pa rin yung ano mo.
Ah. Yung sistema mo, oo, nag-adjust lang na.
Nag-adjust ka lang ng oras. Oo. Yun ang ano, kagandahan din.
Yan. Yun, ang tips niya is more on bloodline na subok talaga nasa history. No. Baka may shoutout ka pala, boss.
Shout out sa mga tropa ko dyan. Kay Kurt Sadicon, saka kay Kim Espiritu, tapos sa mga team kakawa namin na tropa, Sammy Patrick, Carlo Tabonda, si Mac, si Clarence Malitaw, saka sa mga bumubuo ng club dito sa Oriental Mindoro.
<laughs>
Thank you sa magandang palaban at sana tayo tuloy-tuloy pa rin ang karera.
Pala. Ayan.
Saka sa inyo, Pres, thank you at napapasyal ulit kayo dito.
<laughs> Ayan, salamat pala sa ano, pagpunta, ano ulit, pag-welcome. Ayan, nga pala ano, last part na lang. Anong advice mo? Ay, na ano na pala natin yung sa sprint, no? Ayan, wala ka nang shoutout?
Shout out ko pa yung misis mo nasa Bansud, nag-uwi.
Umuwi.
Oo, shout out.
Shoutout kay Madam at sa kambal mong anak.
Tapos, tapos dito naman sa ano, Sa sige, Albert Basa, shout out din sa inyo. Tapos sa lahat ng fancier dito, sana magpatuloy tayo at huwag tayong sumuko para tayo manalo.
Adits. Ayan. Salamat.
Thank you, sir.
Aba.